Hello, good morning mga kaswerte. Ayan, so maghahatid nga po pala kami sa school. Ayan, so yung ate ko yung nag-drive. Ayan, ito yung kanyang car, lalo. Ayan, so marunong na yan siya mag-drive. Ayan, so we are going to drop Matthew. Marunong mag-drive ng four wheels pero takot magmotor.
May phobia ako sa two wheels.
<laughs> May phobia daw sa two wheels. Ayan, sa likod lang pala yung ano, school ni Matthew. Ay, ang lapit. Malapit lang pala. Itoy? Walking distance.
Fuck, animal ka.
Oh my God. Pasok mo na lang.
Sobra tayo.
One.
Ano ka timagbag na yan?
Ay, mabalin ah. Pasok mo na tama mo.
Tama. Laga na uri mo. Saksak na latan.
Park mo na lang dyan, oh.
Ay,
Ay.
Magbag na ulo natin.
Ayan, walking distance lang ang school. Let's go!
Makaturturog pa ni Matthew.
So, ayan, nagpakarga yung baby. <laughs> Nagpakarga yung baby papunta sa school. Ayan siya, oh. Ah? Okay. Bye, Matthew! Ate, give the bag. Akala ko ikaw papasok. Bye-bye. See you later. Be, kagi-slide din. <laughs> Ayan. Ito yung school ni Matthew. Ayan, so hinatid namin siya. Nag-car na lang kami kasi para hindi malate. Pero walking distance po yan siya. Ayan. Dito kasi hindi kagaya sa Pinas, pwede mong bantayan yung anak mo. <laughs> Ayan. Sa pagka-drop mo ng bata, ayan, uwi agad. Ayan. Alright. Thank you for watching, mga kaswerte. And please like and subscribe and hit the notification bell for more videos. Thank you!